Balinan na, boss.
Balinan.
Ayun.
Ano guma na? Ayan, mga kanoypi, meron na, oh. Lakas din. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Martes, lalabas na naman kami ni Mia. At maaga tayong lalabas ngayon, mga kanoypi. 6:11 na ng umaga. Bali, kailangan ko kasing pumila doon sa may panel ko para magbayad ng kuryente. <laughs> Di pa ako nakapagbayad, mga kanoypi. Baka maputulan kami ng kuryente. Mahirap na. <laughs> Tara, mga kanoypi. Labas na tayo. Ayan, mga kanoypi, yung mga siklista ng mga bata. Tinanong ko kung saan sila pupunta, Baguio daw. Ayan. Ingat sa biyahe. Ayan, mga kanoypi. Parada natin dito sa taas. Ayan. Para rekta na mamaya pababa. Diyan muna. Sana kukunti pa lang yung tao. Napanambaran ko na nung nakaraan, kaso hindi ako nagtuloy, mga kanoypi. Ang haba ng pila eh.
Ba't hindi na papasok si Aban? Hindi na, no?
Ano na daw? Pulis na.
Pasukat lagi number nan, sir. Ano, nagtuloy kami nito.
Tinanong ko mamaya, "Ba't hindi ka mo sinasagot?" Na, "Ay, naiwan ko, madam, ta nag-roving ako."
Ayun, number 27 pa tayo, mga kanoypi. 6:20. Mamaya pa yan. Mga bandang alas 7. Pwede pa tayong maghanap ng pambuena mano. Ayan, mga kanoypi, balik na lang tayo dito. Wala namang pasahero. Wala tayong pasahero na na-pick up. Walang pasahero na na-pick up, kaya yan, pila na lang tayo dito. Antayin natin yung pila natin. Ayan, tapos na tayong nagbayad, mga kanoypi. Anong oras na? Alas 8:11. Grabe, isang oras, mga kanoypi. Isang tiller kasi yung ano, yung gumagana.
Okay, pare.
Oray siya ka, umatay. Wala pa tayong buena mano. At least nakabayad na ng ano, mga kanoypi, ng kuryente. Kal, sika magic ko. Aji mangtariman di ko jay. Wen. Adda ta ni ko, di babae, di anak ni kuya.
Madita, matulog ko yan,
Ay, matulog. Nasakap ako. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo. Tulog pa ata si Ading, yung anak ni Kuya Norman.
Madadal mo lang gard yung motor na ta ngamin eh.
Gadalam. Mabok na dito, dito. Dito.
Sumo lang ana.
Dalam dito eh.
Nagkuhan lang sapay ni. Nagkonti danom ni.
Ngayon, dito ka raw. Maabot na. Ito, ni danom dito eh.
Uy. Nabutan yung makina na, boss.
Dama, ano, black ka dito ni.
Uy, no.
Si pangato niya eh.
Uy. Baka na.
Ate, ringat.
Uy, gardang ka. Katongtongan misuna. Ayan, mga kanoypi, yan yung ano, yung sinabi ni Uncle, hanggang dito daw yung tubig. Naabot yung makina niya. Kaya sabi niya, tataasan daw. Ayan, mga kanoypi, antayin natin yung anak ni Kuya Norman. Tinawag pa ni Uncle. Tignan muna natin yung ano, yung hito niya dito na alaga. Ayan, no. Kita niyo naman yung hito, mga kanoypi, no? Sabi ng lolo mo, itataas pa daw.
Hindi na po.
Mababaha daw, sabi niya.
Hindi na po, tawag nito. Okay lang naman po kasi wala naman na pong magiging Opo.
Bagyo. Oh, sige.
Eh, angkan.
Angkan, boss.
Angkan, sige mo.
Madi.
Angkan, boss. Oh. Padalatan, boss. Padalatan natin.
Ay, kasi yung ating ay, naipakuha na ito eh.
Maestro. Maestro na siya. Maestro siya, ano? Ito yung sinasabi niya, ano? Maestro. Kaya hindi pwedeng walang straw. Sabi ko kaya, doon kami nagtataka, madam, eh, ba't ngay, kwan? Hindi niya pinabuilding.
Ay, itong isa.
Trinidad nan samo lang kami nata niya.
Pen, Trinidad na ako, boss. DIY. No, okay. Balinan na, boss.
Balinan.
Ayun.
Onyo guma na.
Yurong tabas ito na tabas. Ito. Tumupa mo ba ito ya? Tumupa mo. Basta, basta.
Awan sa guma na.
Anda, boss. Lumato kami ni.
Uy, natin agpariasan ti kuanan. Uro. Bitin pay. Ha?
Bangking lata. Start ko na doon. Diyan ka na, tignan mo na.
Sige ba?
Ayan, on na natin yung ano, breaker mga kanoypi. Ayan yung breaker niya eh. Ayan, tignan natin kung ano, kung mapapagana niya.
Nakatubig ka, boss.
Hindi dito.
Nakatubig ka, boss.
Ha?
Baka nakatubig. Ah.
Awan?
Dito, dito, dito.
Ha?
Dito lang. Nakita ba, boss?
Oh.
Ada dia banget. Dito ba?
Ayan mga kanoypi, meron na oh. Lakas din. Ayan oh.
Oh.
May tubig na.
Pag may na lang, ganyan. Masisira yung
Sira yung
motor. Yung, pag pinansin natin, wala kasing automatic, boss eh. Pag pinatay natin to, walang pupuntahan yung ano. Dapat kailangan pag pinatay yun, papatayin na rin yun.
wala yung
Ikaw, boss, mag-iba yung tunog doon.
oh, sabay.
Sa motor. Ano?
Parang nahirapan talaga eh.
Ano? Sige na, boss. Ikaw, boss.
Lumakas na, boss.
Yan na, boss. Pag mo yan, boss. Pag pinatay mo dito, papatay ko na, boss.
Ah, sige, patay mo.
Pag
Kaya nga, boss.
diba? Masisira yung motor.
Masisira talaga.
Kailangan, pag pinatay ito,
Patay din yung motor, no?
oo, sabay. Ganun ang ano niya,
Nahirapan yung motor talaga mga kanoypi kasi nga humihigop yung ano, humihigop yung motor. Eh, wala namang labasan ng tubig. Kaya yan, napwersa yung motor mga kanoypi.
dapat
Umiikot ang umiikot. Ang tendency niyan, masusunog yung motor mga kanoypi. Ma-overheat. Ayan, masisira yung motor pag ganun mga kanoypi kasi nga umaandar, humihigop siya ng tubig dun sa ano, sa tubo. Eh walang labasan dito eh. Kaya yan, persado talaga yung motor pag ganyan.
sisira.
Kaya kailangan din talaga, no? May tangke.
May tangke dapat, boss. Kasi yung tangke talaga, malaking tulong.
Ah, diyan talaga ang kalte solusyon na tangke.
Yung nagdangan tala diyan, jitmatik garo, dapundo na.
Kahit na maliit lang na tangke sana. Kahit na yung
Para may kontrolan, no? Nidap mo, ayan.
Manuno sa nga dagas na yun. No, inidot ato eh. Inidot. Di ba? Sumardang. Sumardangan, nanggal. Pero taddan naman may drain tayo ate yun. Nabayag ti uni na, nabayag pa iti kuha na. Ti danom na. Kuna, ganda yun.
Na tapos na namin na na-install yun. Dito na lang, i-drain na lang to.
Ito yung patayan niyo, madam.
Tao,
Ayan po.
Ito, madam. Ito yung tubig niya daw. Dito malamig na kasi dito, madam. So, tingnan. Mapapansin niyo, malamig na dito, madam. Kailangan ng i-drain. Wala na siyang pressure, madam. Kasi pag napabayaan, boss, madam, kuwan, nagkakaroon ng butas.
Opo.
Mabilis mabutasan. Yung tangke. Hindi na, no? Yun lang, yung ano niya, pressure niya.
Wala na talaga, tubig na talaga yung laman nito.
Wala na.
Wala nang hangin sa loob.
Wala na. Pero, tapos, ang isa pa doon, kapag ano, akala natin wala na, madam. Siyempre natubigan siya, madam. Mayroon pa to, marami pa to. Kaya ang kailangan, ano to, buksan natin.
Tanggalin yung kwan.
Tanggalin yung kwan niya. Tapos magkakaroon ng tubig yan. Ano? Tapos masisira pa itong automatic.
Punong-puno na eh.
Pag napabayaan din itong automatic, madam.
Ayan, puro kalawang. Buhangin yung ilalabas niya. Pinong buhangin, oh. Buhangin pa, boss.
Oh, boss. Gold sana, boss, no?
Wow. <laughs>
<laughs> Yeah. <laughs>
Ayan mga kanoypi. Mainit na dito sa taas niya. May pressure na yan. Hanggang dito yung lamig niya eh. Ayan. 20 plus, ay 30 plus mga kanoypi. 38 lang mga kanoypi yung ano, nilagay ni Boss Peter.
40, 42 gallon kasi ito, boss.
42.
Oh, 42 gallon lang. Yan, pwede yan, boss.
38 no.
Oh, pag may madam, thank you.
Thank you, thank you.
Ayan mga kanoypi, satisfied na naman yung gawa namin. At kung gusto nyo magpagawa, kontakin nyo lang kami mga kanoypi. Dito sa Pangasinan, pupuntahan namin basta sure na ipapagawa niyo sa amin. <laughs> Meron kasi yung ano, yung iba, na-estimate namin, tapos sa iba pinagawa. No, boss?
Oo nga, boss.
Pangit din naman yung gano'n, no, boss?
Oo, siyempre sinabi na namin yung magandang ano eh, magandang
Quality na na pag ikakabit namin na parts, tapos sa iba ipapagawa.
eh baka siguro ano lang, kumukuha lang ng idea.
Oo.
Ganun ano.
Kaya yung gusto talagang magpagawa mga kanoypi, kung gusto nyo ng quality, pagawa nyo sa amin para makita nyo. Alright, tapos na yung trabaho namin ni Boss Peter. Hatid na natin siya doon sa ano, Kamanang. Ayan, bili lang tayo ng ano, pangpakpet mga kanoypi. Pabili ni Mrs. Dito tayo sa suki natin. Hello. Naka-vlog ka na ate.
Long time no see. Hello.
Pakbet ka na eh.
Oh, busy kan sa.
PC. Ka na na yun.
<laughs> Sana pa sa 28.
Ah?
Fiesta nga tayo ito man eh.
Ay, sa bali kilo-kilo na.
Wen, 21 port ata, 31 port ata. Ate, ti kamats na.
Pakbet.
Ata, okra. 20.
Ano yata so? Mano nga yan?
140.
140. Thank you. Pangpakbet. Ayan, mga kanoypi. Nandun si Boss Peter, oh, kay Mia. Nag-aantay. Boss! Ah, thank you.
Wala na ko, boss.
Ha? Ito, no? Ayan. Hatid na natin si Boss Peter sa ano? Kamanang. Eh, boss. Sige, ante. Nahatid na natin si Boss Peter dyan. Uwi na rin tayo. Nagugutom na ako. <laughs> Ayan, thank you kay Madam. Yung anak ni Kuya Norman Sullivan. Nagbigay pa ng pangmerienda. Thank you, Madam. Thank you din, Kuya Norman, sa binigay mo na naman na trabaho sa amin. Alright. Sa mga gusto, mga kanoypi, na magpa-install o may ipapa-repair, sabihin nyo lang ako. Ilalagay ko na lang dito sa harapan ng video yung ano, yung contact number ko at Facebook. Kontakin nyo na lang ako dyan, mga kanoypi.